Welcome to News five Everywhere.
Dito naman po tayo sa mga kwento, mag-iiwan po ng ah, ngiti. Wala raw saysay, ah, partner, ah, ang ngayon o bukas kung hindi babalikan ang nakaraan. Alright? Pero ang kabataan daw ngayon ay tila nawawala ng gana sa ating kasaysayan.
Drama mo, no? Mm. Kaya po ang National Historical Commission gumawa na ng paraan para mas maengganyo ang mga bagets na matuto ng kasaysayan sa cute at makulit na paraan.
Mhm. Mm.
Ikwento mo, Fiona Nicolas.
Facebook, Twitter, at online games. Yan na raw ang mas inaasikaso ngayon ng kabataan imbis na libro. Kaya para mas mailapit sa kabataan ang ating kasaysayan, lumevel up ang National Historical Commission. Ang detalyadong kasaysayan ng bansa na madalas nasa textbook lang, ngayon, mas pina-high-tech at mas pinakulay pa.
Kaya nga, computer na. That's why we're doing it uh, online na. Uh, e-learning lessons.
Mag-log on lang sa N H C P dot gov dot P H. Dito isa-isang makikilala ang ating mga bayani mula sa mga Katipunero hanggang kay Andres Bonifacio, pati kay Doctor Jose Rizal. Tampok ang mga kwentong kinagiliwan nila na siguradong ikatutuwa nyo rin, tulad ng alamat ng Pagong at Matsing at kwento ni Mariang Makiling. At syempre, mawawala ba naman ang tungkol sa love life nila? Sa dami ng kulay at mala-cartoon na characters at effects, siguradong papatok ito, di lang kina bagets, kundi pati kay teacher.
It should be attractive to them. Ano ba yung mga uh, fonts na gagamitin namin? Ano yung mga um, animation na pwedeng gawin doon na makaka-relate rin sila.
Anumang paraan ang gamitin para ang kasaysayan ay alamin, pinakamainam pa rin na laging tangkilikin ang sariling atin. Fiona Nicolas, News five.
Isa pang ah, dapat ah, pag-aralan ngayon ng ah, National Historical Commission, yung, yung larong usong-uso ngayon, Dota. Sila Andres Bonifacio, sila Emilio Aguinaldo ang ilagay nila doon. Sa halip ng mga hari, mga reyna, mga prinsesa. May mga dalang itak, tabak. Oh. Di ba? Sa halip ng mga espada. Di ba? Mas maganda yun. Matanda ka na kasi. Basa.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.